Hello mga tagapakinig! Handa na ba kayong matuto't makinig? Tara, simulan na natin. Ang ating tatalakayin ngayon ay ang mga kontinente sa daigdig. Ano nga ba ang kontinente? Ang kontinente ay ang pinakamalawak na masa ng lupa sa ibabaw ng daigdig. Meron tayong 7 kontinente sa daigdig. Ito ay ang Asia, Africa, North America, South America, Antarctica, Europe, at Australia. Asia. Ang Asia ay ang pinakamalaking kontinente sa mundo, kung saan ang kabuuang sukat nito ay tinatayang sangkatlo o 1/3 na bahagi ng kabuuang sukat ng lupain sa daigdig. Talaga namang napakalaki ng kontinenteng ito. At alam nyo ba, ang Pilipinas ay isa sa mga bansang nakapaloob sa kontinenteng ito? Africa. May malaking supply ng ginto at diamante. Matatagpuan din dito ang Nile River, na pinakamahabang ilog sa daigdig, at ang Sahara Desert na pinakamalaking disyerto sa daigdig. At alam niyo ba na ang Africa ay ang pangalawa sa pinakamalaking kontinente sa daigdig? North America. Ito ay may hugis na malaking tatsulok, ngunit mistulang pinilasan sa dalawang bahagi sa Hudson Bay at Gulf of Mexico. Matatagpuan dito ang Appalachian Mountains sa silangan at Rocky Mountains sa kanluran. South America. Ito ay hugis tatsulok na unti-unting nagiging patulis sa bahagi ng Ecuador. Ang Andes Mountains na may habang 7,240 kilometro ay sumasakop sa kabuuang baybayin ng South America. Antarctica. Ang tanging kontinente na natatakpan ng yelo. Walang naninirahang tao dito maliban sa mga siyentistang nagsasagawa ng aral tungkol dito. Bagay dito ang mga taong mahilig sa malalamig na panahon.
Europe. Ang laki ng kontinenteng ito ay sangkapat o 1/4 na bahagi lamang ng kalupaan ng Asya. Ito ang pangalawa sa pinakamaliit na kontinente sa daigdig. Ang panghuli ay ang Australia, ang pinakamaliit na kontinente sa daigdig. Napalilibutan ito ng Indian Ocean at Pacific Ocean at inihihiwalay ng Arafura Sea at Timor Sea. Matatagpuan din dito ang iba't ibang hayop tulad ng kangaroo, wombat, koala, Tasmanian devil, platypus at iba pa. Sana ay may natutunan kayo sa aking tinalakay. Yun lamang, paalam!